Talagang um, nag-appear to dun sa aking ano, akala ko nagsushooting kasi grabe ka ako yung boses ni ate, sigaw ng sigaw, hindi ba to napapausan? Sabi ko. Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Sa magandang buhay po sa ating lahat. So ano ba yung ating pagsasaluhan o pagkukwentuhan sa araw na ito? So ito po, ayan, nagtrending yan, pinag-uusapan until now, viral na viral na po ang yan, ang sikat na si MEIKO Montefalco po. So yan ang pinag-uusapan pa hanggang ngayon guys. Ah, marami pa rin nagsishare ng kanyang video. MEIKO Montefalco po ay isang sikat na ayan, influencer. So siya isang vlogger. So ayan yung nangyari sa kanila ng kanyang mister sa, na si Patrick po. So pinag-usapan, nagtrending, ayun. So napakaraming aral dito sa kwento na ito at maraming mapupulot tayong mga kababaihan dito. So actually, nung dumadaan siya sa ano ko sa, kasi guys, hindi po ako mahilig mag ano, magbukas ng uh, Facebook, uh, hindi po ako mahilig maano uh, manood. So more on YouTube ako kasi nanonood guys. So nag, nakita ko siya guys at uh, ayun pa, parang paulit-ulit na lumilitaw. So akala ko guys, nag-shooting. Akala ko shooting, isang eksena sa pelikula kasi nga ang lakas ng boses niya, talagang nagsisisigaw siya, nagwawala. So saan ba nagsimula ang kanyang kwento ni MEIKO tungkol sa pagtataksil di umano ng kanyang asawa? So yan, tinignan ko syempre yung kanyang ano, yung kanyang page at nakita ko doon ilang ano yan, uh, ilang video at uh, ilang part ng video. So yun, nagumpisa yun doon sa may terrace, so doon sa may veranda at uh, nahuli niya yung kanyang asawa na may kausap sa phone, and then uh, talagang dinig na dinig niya kahit siya ay may karamdaman, may narinig niya na yun ay boses ng babae yung kausap. So syempre ang mga lalaki pag nahuli, hindi yan agad aamin. So deny, deny, deny. And then um, yun nga, sabi niya may karamdaman siya at uh, imbis na samahan siya, eh yun nga, nakipag-inuman, and then plus yun nga, nahuli niya pagdating sa bahay, hindi pumasok agad ng kwarto at ito ay ayun, tumambay pa sa kanilang veranda. At uh, di ba, kung ikaw naman i asawa, galing ka na nga sa uh, ano, dapat in, in sa inuman, eh dapat naman asikasuhin mo naman, intindihin mo naman yung misis mo pagdating at yun nga, eh, may karamdaman pa.
Yung sumunod na part ng video naman is nandun siya sa kanilang, uh, sa kanilang condo unit at uh, anibersaryo ng kanilang kasal at siya ay nag-aantay, and then hindi dumating yung kanyang uh, mister at uh, yun nga, tama ang kanyang kutob na kanilang anibersaryo ay eh, nandoon sa piling ng uh, babae ng kanyang uh, asawa. So yun, at uh, yan, nag-iiyak siya, nagwawala siya at binidyohan niya yung kanyang sarili sa mga pangyayari uh, sa kanyang ano, sa yung kanilang mga pag-aaway na pangyayari, which is naman ano uh, kasi maraming nag-ano, babati ko sa kanya na ginamit niya yung video pagkakakitaan. Ako kasi ang tingin ko naman doon, siya ay naman isang influencer at uh, feeling ko talaga na grabe talaga yung kanyang trauma, kaya yan uh, nabidyohan yung kanyang mga, mga pag-aaway, which is meron pa nga mga iba na dati napanood ko, mga sikat na influencer, nag-aaway sila live pa, live pa nila inano yun, uh, in-upload. So maraming nagsabi na pinagkakitaan niya yung kanyang mga video, eh, which is naman sabi niya, tama lang naman dahil nga doon sa ginawa niya na kumbaga yung kanyang ibinigay dun sa kanyang mister eh sobra-sobra, eh makabawi man lang siya, which is intindihin na lang natin kasi nga talagang yung kanyang pinagdaanan eh talagang uh, nakaka ano talaga ng ano, kumbaga ikaw bilang isang babae mararamdaman mo rin siya. So intindihin na lang natin siya dun sa mga nag nambabash sa kanya eh uh, kasi nga sabi nga dapat yung away mag-asawa eh wag na i-post, eh since nga na siya isang influencer. So siguro uh, yun, uh, ako, tingin ko, wala namang masama doon. Wala namang masama. Di umano ang kanyang mister e walang trabaho sa loob ng pitong taon na talagang siya, siya talaga uh, bilang isang babae, bilang isang misis, bilang isang nanay ay nagtataguyod sa kanilang pamilya. Which is naitanong niya rin uh, saan, saan ba siya nagkulang? And then sabi niya, napakabuti ni Lord at nalaman niya yung ganitong pangyayari, uh, yung ganitong pagtataksil na ginawa ng kanyang asawa. Tanong niya is saan ba siya nagkulang. So, feeling ko, um, uh, may mga pagkukulang din siya siguro. But in terms na yung naibigay niya, uh, yung naibigay niya sa kanyang asawa is sobra-sobra. So, so sobrang pagmamahal, sobrang tiwala, and then yung uh, akuin mo lahat ng mga ano, yung mga pangangailangan niyo sa buhay, uh, mga bayarin, mga bills, mga anong pangangailangan, financial man yan, emotional, sobra-sobra ang iyong naibigay. At anumang sobra na naibigay, eh, nakakasama. Uh, kung ano man yung sobra or labis, eh nakakasama. So dapat uh, talagang uh, tayo ay nagtitira sa ating ano, bilang isang mga babae, nagtitira rin po tayo dapat para sa ating sarili. Not about ano, material things, financial things, that's syempre yung uh, self-respect, love, self-love. So dapat ano, uh, tayo ay nagtitira ng uh, para sa ating mga ano, bilang isang babae.
Imagine niyo nandun siya sa kanilang condo, nag-aantay sa kanyang asawa, anibersaryo ng kanilang kasal, na pinili ng kanyang mister, uh, di umano ayon doon sa video na uh, kasama yung mga kaibigan, and then uh, nakip, uh, nakipag-inuman at kasama yung babae. So doon talaga siya bumigay at talaga uh, bumuhos na ang kanyang emosyon. So yun nga, nagsunod-sunod siya ng post, pinost niya na, and then now talagang uh, naghiwalay na sila. At sinabi niya talaga na napakabuti talaga ni Lord, which is talaga na gumagawa si Lord ng mga bagay na nakakasakit sa atin, uh, yung masasakit na bagay. Pero kumbaga may mga bang pangyayari na masasakit sa ating buhay, pero yung pagiging broken natin, broken natin, doon tayo babangon eh, doon tayo uli mabubuo. Yung mga binibigay na, yung mga binibigay sa atin ni Lord na mga, uh, kumbaga yung mga sakit sa ating mga uh, kasakitan ng kalooban natin, yung pagiging broken natin, uh, doon tayo uli eh, doon tayo uli babangon at doon tayo magiging buo, buo uli bilang isang ano, bilang isang tao, bilang isang babae. So yung pinagdadaanan mo, Miek, Meiko uh, Montefalco, uh, talagang uh, maraming maraming babae na nakarelate dyan. So uh, uh, ang ambisyon, ang ano naman, uh, ang mga lalaki naman, uh, bukod sa pambababae, bisyo, bi, kung di man ng babae, bisyo ng sugal, which is marami ngayon nagkakahiwalay na mag-asawa dahil sa sugal. At uh, yun nga, sa barkada, sa mga pag-inom. So yung kanya kasi is uh, pambababae talaga, cheating, cheating talaga. Ano mang labis, labis talaga, ayan, labis-labis ang naibigay mo, eh talagang nakakasama. Talagang um, nag-appear to dun sa aking ano, akala ko nagsushooting kasi grabe ka ako yung boses ni ate, sigaw ng sigaw, hindi ba to napapausan, sabi ko. Tapos yun, then tinignan ko, tinignan ko yung kanyang page, uh, grabe, ilang part talaga ng video yon, which is uh, talagang uh, mararamdaman mo yung ano, yung bilang isang babae siya, na talagang uh, siya pa talaga yung nagtaguyod ng kanyang pamilya. Uh, ito, yan, today May twenty-six, naglabas siya ng letter. So, last letter na raw sa kanyang asawa. So, yung last letter niya is uh, mahal. Mahal pa rin ang kanyang tawag sa kanyang mister. So, ay, yung pagmamahal naman, eh, hindi naman agad yan lilipas. So, broken ka man ngayon, nandun pa rin yung, ano, yung, yung pagmamahal. So, yan, basahin natin. So, uh, ayan, screenshot ko yung, ano, eh, yung letter niya. Ayun. So, basahin na lang natin yung magandang part doon. Siyempre, may message siya tungkol sa pagiging ama, ama nung kanyang uh, mister. So, ito yung ano, uh, I apologize for all the times I could have hurt you. Kung mayroon man akong mga pagkukulang, mahal. Ayun, mahal pa rin yung ta- kanyang tawag. Um, Patawarin mo ako. Maraming pagkakataon na kinulang akong intindihin ka. Yun. Maraming beses kitang nasaktan sa mga salita ko, naapakan ko ang pagkalalaki mo. For all the wrong, for all, for all the wrongs, I'm sorry. The love I have poured to you is genuine. I hope you felt that. Kung hindi tayo nagkaganito, marami, marami pa akong pagmamahal na kaya sanang ibuhos. Kaso hindi mo na pala kailangan ng pagmamahal ko. So yun. At uh, ano, mararamdaman mo talaga yung kanyang letter. So nandun pa rin yung ano, yung uh, tawag niya mahal. So hindi naman agad yun mawawala. So um, at sabi niya nga, ayan, sa kanyang uh, page, uh, siya ay willing na magbayad kung sino yung makakapagbigay ng evidence, uh, enough evidence ng pagtataksil ng kanyang asawa. Uh, palagay ko siya ay talaga magsasampa ng uh, uh, kaso. At uh, naglili, nag-iipon lang siya ng uh, kanyang ano, uh, kanyang mga ebidensya. But yung kanyang letter is nandun pa rin yung mahal na pagtata- pagtawag niya, which is um, mm, hindi pa rin, hindi naman agad yun mawawala isang idlap. So yun, uh, praying, praying na yun, um, nawa ay maka ano talaga siya, siya bilang isang nanay, bilang isang ina ng uh, tahanan, kasi may dalawa pa siyang anak. Maka ang kanyang uh, puso ay totally mag-heal at ang kanyang uh, mental ano, kasi alam mo yan, paulit-ulit niyang iisipin at ano talagang ano yan, uh, torture, torture yan araw-araw. Biruin mo yun na uh, pagising mo sa umaga, yun ang maiisip mo, yung pagtataksil ng asawa mo, pag uh, habang uh, umuusad yung araw, bago ka matulog, hanggang magising ka uli, yun ang paulit-ulit maiisip. So uh, talagang yan eh, total surrender, ang um, ano dyan talaga, total surrender, surrender talaga kay Lord at um, lots of prayer, yung mga tao na nasa paligid niya, yun, uh, i-comfort niya talaga siya, kailangan niya talaga ni MEIKO Montefalco na i-comfort siya talagang um, yun, yun. At uh, yan, natawa ko doon sa kanyang message, uh, kanyang post sa kanyang ano, yung may mga nagme-message sa kanya na hindi siya nagpapaligaw. <laughs> Which is true, maraming ayan lalapit, uh, mga lalapit ng mga guys at sasamantalahin yung ito yung gantong sitwasyon. At uh, ayan, uh, sabi niya hindi siya nagpapaligaw. So, uh, ang tanong is, uh, magkakabalikan ba or mabubuo pa uli ang uh, pamilya ni MEIKO Montefalco? So, syempre, nasa kanilang dalawa yun, nasa kanilang dalawa yun. Um, kung uh, ano yung magiging desisyon nila. But iyan eh talagang uh, dadaan sa healing process. Kasi may mga iba naman din na ano, uh, talagang total surrender mo talaga kay Lord dyan. At maraming mga pamilya rin naman na dumaan, dumaan sa mas matinding pagsubok, mas matinding ano, tungkol sa mga pag-cheat, at uh, nagkabalikan, naging okay din naman ang pagsasama.
At um, kung magkakabalikan man sila, syempre ang isasang, isasang alang-alang nila is yung talagang desisyon nila. At uh, yung mga advice ng mga tao is tignan na lang nila uh, kung ano yung mga ta- uh, advice ng mga tao sa paligid nila, tignan na lang nila kung ano, tignan nila kung ano yung talagang um, pulutin nila yung mga makakabuti sa kanila. At uh, yung kanilang dalawang anak, yun syempre yung talaga yung ano, yung unang-unang masasaktan. Uh, at um, hoping, hoping na maging okay silang dalawa uli. Yung kanilang uh, pag-heal. Uh, kasi hindi naman pwedeng ano, halimbawa yung asawa mo babae, bungangera, maano, eh sa magiging ano mo na alibay mo na yung nag-cheat ka, kaya ka nag-cheat, kaya ganun. So kapag ikaw ay married talaga, dapat umiwas ka sa ganun, sa ano. Uh, mas maganda pa siguro, iniwan niya na lang muna yung asawa niya, nakipaghiwalay siya, at uh, dahil nga kung hindi niya talaga ma, ano, malunok yung mga uh, mga sinasabi ng kanyang misis is nakipaghiwalay na lang siya ng maayos at hindi mo na siya habang nasa isang relasyon ka, hanap ka ng isang uh, panibagong relasyon, which is yun ang mali. So any any decision na magiging ano ni ano ano ni Meiko uh, Montefalco, kung makikipagbalikan siya, decision niya yon. So ayan, ire-respect yan ng mga tao sa paligid niya. So praying, praying na kung ano makakabuti sa inyong pamilya, eh talagang um, Uh, si Lord, si Lord talaga ang mag-guide sa inyo. So ayan guys, thank you, thank you for watching guys. Isang magandang buhay po sa ating lahat. Nawa ang ating pamilya, ang ating mga health ay maging okay. So isang magandang buhay po sa ating lahat. At lagi po nating tandaan, ano man ang ating mga desisyon, ano man yung ating mga balak, ano man yung ating mga uh, dumadaan man tayo sa mga matinding pagsubok sa buhay. Ano man desisyon natin yung dapat above all, unang-una talaga dapat ipag-pray. Pray natin, uh, pag-pray natin yung ating mga ano, desisyon na gagawin. Guidance, guidance, uh, mag-ask tayo ng ano, guidance kay Lord, yung uh, anything na magiging ano, desisyon natin, dapat above all, ipag-pray natin.